Setyembre 12 at nandito po tayo sa tahanan ni Kuya Ed Valdez, ang kapitan po ng Barangay Faigal. Dahil nabalitaan po natin na itong si Kuya Ed Valdez ay isa sa mga sasalubong bukas sa ating mahal na Pangulong BBM. Magandang hapon, Kap!
Magandang hapon po, Ka Diego.
Eh, totoo po ba yun yung kayo'y isa sa mga sasalubong kasama ni Mayor sa ating Pangulo?
Ayon po sa sabi po ni Mayor, kung sasalubong po kami sa bukas pagdating ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, ay kasama po akong sasalubong bukas, Kuya.
Eh nako, Kap, kung sakasakali na magkakaroon po kayo ng pagkakataon na makausap ang ating PBBM, ano po ang sasabihin ninyo sa kanya?
Kung bibigyan po ako ng pagkakataon bukas at na makapanayam o makausap kung ating Pangulong BBM, ay magpapasalamat po ako sa kanya sapagkat dito po sa bayan ng Guimba ay binigyan niya ng pagkakataon ng lahat ng ating mga maliliit na magsasaka na 2 hectares pababa ay pahihiramin po ng puhunan na 60,000 per hectare.
Ayun po. Eh, meron po ba kayong sakasakali hihilingin?
Ang hihilingin ko po sa ating Pangulo, idadagdag ko po na sana po ay hindi lamang sana yung 2 hektaryang pababa ang mabibigyan ng puhunan ng ating Pangulo, kundi hihilingin ko din na yung mga 2 hectares pataas ay bibigyan din ng pagkakataon para masama po kami sa ating magiging puhunan na ibibigay po ng ating Pangulong BBM.